Ang araw ay mainit sa General Santos. Sa gilid ng isang maliit na bakanteng lote, may matandang lalaki na nakaupo sa ilalim ng punong mangga, pawisan, pagod, at may mga kamay na puno ng kalyo. Si Mang Andres, dating hardinero sa mansyon ni Manny Pacquiao. Dalawampung taon siyang naglingkod doon, mula sa panahong halos walang laman ang bakuran hanggang sa panahon ng karangyaan. Ngunit ngayon, matanda na siya, nakatira sa barong-barong na halos gumuho, kasama ang asawang may sakit at ang mga apo niyang umaasang makakakain araw-araw. Habang pinagmamasdan niya ang mga bahay sa paligid, napapabuntong hininga siya. "Panginoon," mahina niyang bulong, "hindi ko hinihingi ang yaman. Konting bubong lang sana na hindi tumutulo kapag umuulan." Hindi niya alam, sa mismong araw na yon, may isang taong nakarinig sa panalangin niya, at ang taong iyon ay minsang tinulungan niya noong walang-wala pa. Isang batang boksingero na dati ay binibigyan niya ng libreng saging tuwing walang pagkain. Ngayon, ang batang iyon ay isa ng alamat at nakatakdang bumalik sa buhay ng matandang minsang nagtiwala sa kanya. Maaga pa lang, dumating na si Manny Pacquiao sa General Santos, bit-bit ang ilang kasama at isang simpleng puting pickup truck. Ayaw niyang ipaalam sa media. Ayaw niyang may kamera. Gusto lang niyang makita ang dating trabahador niya. Ang taong nakasama niya sa hirap bago siya sumikat. Habang binabaybay nila ang makitid na kalsada papunta sa baryo ni Mang Andres, nakatanaw lang si Manny sa labas ng bintana. Ang mga lumang bahay, ang mga bata na naglalaro sa daan, ang amoy ng lupa matapos ang ulan, lahat ito ay paalala ng panahong siya'y nangangarap pa lang. "Sir, dito na po tayo," sabi ng driver. Bumaba si Manny. Huminga siya ng malalim, pinunasan ang pawis at naglakad papunta sa maliit na bahay na yari sa kahoy at yero. Sa labas nakita niya ang isang matandang nakaupo sa bangko. May hawak na lumang tabo. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, parang huminto ang oras. "Andres." Tumayo si Mang Andres, nanginginig, hindi makapaniwala. "Emmanuel? Ikaw ba yan?" Ngumiti si Manny, tumango. "O, tay, ako nga. Namiss kita." Naluha ang matanda. "Aba, Diyos ko. Hindi ko akalaing darating ka rito. Anong ginagawa mo rito, anak?" "Gusto lang kitang kamustahin," sagot ni Manny. "At gusto kong magpasalamat." Pumasok sila sa loob ng bahay. Ang loob ay maliit ngunit malinis. Sa isang tabi may lumang larawan. Larawan ni Manny noong bata pa, nakasuot ng lumang gloves, at si Mang Andres ang nasa likod niya, nakangiti, may hawak na tuwalya. Napangiti si Manny. "Tay, naalala ko pa to. Ito yung unang laban ko na binigyan mo ako ng tubig kahit wala akong pambayad." Tumawa si Mang Andres. "Eh, batang-bata ka pa noon. Sabi ko nga sa sarili ko, itong batang to aabot sa malayo. Hindi ko lang akalain."
Hanggang ganito kalayo. Tahimik si Manny, nakatingin sa paligid. May butas sa bubong, may sira ang dingding. At sa tabi ng kama, may lumang inhaler at gamot. Tay, kumusta po si nanay? Mahinang nangiti. May sakit na ang baga niya. Pero nilalabanan pa rin. Ganito talaga, anak. Minsan ang buhay ay parang ring. Kahit sugatan, tuloy pa rin ang laban. Hindi napigilan ni Manny ang pagtulo ng luha. Tay, sana sinabi niyo. Sana nakatulong ako. Ngumiti ang matanda. Hindi mo kailangang magbalik, anak. Ang kabutihan binibigay, hindi binabayaran. Masaya na akong makita kang matagumpay. Ngunit sa puso ni Manny, alam niyang may utang siyang kailangang bayaran. Hindi pera, hindi gamit, kundi kabutihang nag-ugat sa pagmamahal ng isang matandang hindi humingi ng kapalit. Kinagabihan, habang nasa hotel, hindi makatulog si Manny. Iniisip niya ang maliit na bahay ni Mang Andres, ang butas sa bubong, at ang hagikhik ng hangin na pumapasok sa gabi. Kinuha niya ang cellphone at tumawag. Pare, bukas kailangan kong bumili ng lupa. Isang lote lang, sa tabi ng bahay ni Mang Andres. Para saan, boss? Ngumiti si Manny. May itatayo tayo. Hindi alam ni Mang Andres na sa tahimik na panalangin niya kagabi, may kasagutan na pala ngayong umaga. At ang kasagutan ay darating sa anyo ng tahanang hindi niya inakalang magiging kanya. Madaling araw pa lang, gising na si Manny. Tahimik lang ang paligid, tanging mga kuliglig at alon ng hangin ang maririnig. Sa kanyang isip, malinaw na ang plano. Hindi ito basta tulong, ito'y pagbabalik. Hindi kabayaran, kundi utang na loob na may pagmamahal. Tumawag siya sa kanyang team. Pare, walang media, walang press. Gusto kong tahimik lang. Bubuo tayo ng bahay, pero ayokong malaman ni Mang Andres hanggang matapos. Kinabukasan, nagsimula ang galaw. Dumating ang mga truck na may dalang semento, kahoy, bakal at pintura. Tahimik na nagsipagtrabaho ang mga tao sa tabi ng lote malapit sa bahay ni Mang Andres. Ang mga kapitbahay nagtataka, ano nang itinatayo diyan? Tanong ng isa. Ngumiti lang ang isang foreman. Sorpresa raw po. Sa kabilang dulo ng baryo, si Mang Andres ay abala sa pagwalis sa labas ng kanyang bahay. Habang naglilinis, napansin niya ang mga ingay ng martilyo at halakhakan sa di kalayuan. May nagpapagawa yata ng bahay, sabi niya nakangiti. Magandang senyales yan, baka umasenso rin kami balang araw. Hindi niya alam ang bahay na pinapatayo. Para sa kanya pala. Lumipas ang mga araw. Bawat gabi dumaraan si Manny ng palihim. Tinitingnan niya ang konstruksyon, humihinga ng malalim, sa bawat pako, sa bawat pader. Tila binubuo rin niya ang mga alaala ng nakaraan. Naalala niya ang mga araw na tinulungan siya ni Mang Andres. Noong halos wala siyang makain, at ang matandang iyon ang nag-abot ng tinapay. Noong nabigo siya sa unang laban, at si Mang Andres ang nagsabi, "Anak, hindi pa tapos yan. Bawat sugat, may aral."
Habang pinagmamasdan niya ang ginagawang bahay, pabulong siyang nagsabi, "Ngayon ako naman ang tutulong sa iyo, Tay." Isang linggo ang lumipas, unti-unti nang nabubuo ang bahay. Hindi ito marangya, pero solid, malinis at puno ng detalye ng puso. May maliit na hardin sa harap, isang balkonahe na may duyan, at mga dingding na kulay putit ginto na parang sinag ng araw sa tuwing umaga. "Boss, gusto niyo pong lagyan ng name plate sa labas?" Tanong ng karpintero. Ngumiti si Manny. "Oo, pero isulat niyo ito, para kay Tay Andres mula sa batang minsan mong tinulungan." Isang gabi habang nakaupo si Manny sa labas ng bahay, dumating si Elias, isa sa mga anak ng kaibigan niyang tumutulong sa proyekto. "Sir Manny," sabi ng bata, "bakit niyo po ginagawa ito ng lihim?" Ngumiti siya, tumingin sa langit. "May mga kabutihang hindi kailangang ipagsigawan. Mas masarap sa puso kapag sorpresa." Tahimik silang dalawa habang pinagmamasdan ang bituin. Pagkatapos ng ilang sandali, tumingin si Manny sa bata. "Alam mo anak, may mga taong dumadaan sa buhay mo na hindi mo makakalimutan. Hindi dahil sa laki ng ginawa nila, kundi dahil sa simpleng oras na naniwala sila sa iyo noong wala ka pang halaga sa mundo." Ngumiti ang bata. Tahimik. Parang naintindihan niya ang lalim ng sinabi. Pagkaraan ng dalawang linggo, natapos na ang bahay. Malinis, maganda at puno ng alaala. May mga gamit na simple ngunit matibay. At sa bawat sulok ay may halimuyak ng bagong simula. Sa gitna ng sala nakasabit ang larawan ni Mang Andres at ni Manny noong unang laban niya. Ang parehong litrato na nakita niya sa lumang bahay ng matanda. Tumayo si Manny sa harap ng bahay, tahimik, hawak ang susi. Ngumiti siya ng malalim, may halong kirot at tuwa. "Tay," bulong niya, "handa na ang tahanan mo." Kinabukasan, araw ng sorpresa, sinabihan ni Manny ang anak ni Mang Andres na sabihing may darating na bisita. Hindi alam ng matanda na ang bisita ay siya mismo. Pagdating niya sa baryo, nakasakay siya sa lumang pickup. Simpleng t-shirt lang, parang ordinaryong tao lang. Paglapit niya sa bahay ni Mang Andres, sinalubong siya nito. "Emmanuel, akala ko bumalik ka na sa Maynila." Ngumiti si Manny. "Babalik din, Tay, pero gusto ko munang ipakita sa iyo ang isang bagay." "Ha? Ano yon?" Tanong ng matanda, nagtataka. "Sumama ka sa akin." Naglakad silang dalawa sa kalsadang puno ng tanim na saging at palay. Tahimik lang si Mang Andres habang si Manny ay tila may ngiting hindi maitago. Pagdating nila sa dulo, tumigil si Manny. Sa harap nila, isang bagong bahay. Bagong pintura, bagong bubong at may mga bulaklak sa hardin. "Tay," sabi ni Manny, "ito po ang para sa inyo." Natigilan si Mang Andres. Napahawak siya sa dibdib. "Anak, ano to?" Ngumiti si Manny, umiiyak. "Regalo ko po sa inyo, para sa lahat ng sakripisyong ginawa niyo noon. Hindi ko makakalimutan kung paano niyo ako tinulungan noong wala pa akong pangalan." Lumapit ang matanda, nanginginig. "Totoo ba to, anak?"
Bahay ko to? Opo, Tay. Para sa inyo at kay nanay. Hindi na po kayo matutulog sa ilalim ng tumutulong bubong. Nanginig ang labi ni Mang Andres. Lumuhod siya, humawak sa kamay ni Manny, umiiyak. Emmanuel, wala akong masabi. Salamat, salamat sa Diyos na binigyan ako ng anak na tulad mo. Niyakap siya ni Manny ng mahigpit. Hindi po ako anak sa dugo, Tay. Pero anak ninyo ako sa puso. At sa gitna ng yakapan nilang dalawa, unti-unting nag-iyakan ang mga kapitbahay na nakamasid. May ilan pang tumulong maglinis, may mga bata pang pumalakpak. Ang araw ay tila tumigil sa kalangitan, at ang hangin ay tila nagdala ng awit ng pasasalamat. Kinagabihan, habang nakaupo si Mang Andres sa bagong balkonahe, tinitingnan niya ang mga bituin. Tahimik lang siya pero ang mga mata ay kumikislap sa luha. Sa loob ng bahay, si Manny ay abala sa pag-aayos ng mga regalo. Bigas, delata, gamot at isang maliit na T V. Tay, sabi niya, hindi man ito mansyon pero sana maramdaman niyong mahal kayo ng langit. Ngumiti si Mang Andres, anak, ang bahay hindi sinusukat sa laki. Sinusukat yan sa pagmamahal na bumuo rito. At sa bahay na to, ramdam ko ang puso mo. Ang bahay ay hindi lang pader at bubong. Ito ay kwento ng kabutihan at utang na loob. Ngunit ang pinakamagandang tahanan ay ang puso ng taong marunong tumingin sa pinanggalingan niya. Kinabukasan, nagising si Mang Andres sa amoy ng bagong nilutong kape. Ang sinag ng araw ay tumatama sa puting pader ng bago niyang bahay. At sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, wala siyang narinig na patak ng ulan sa bubong. Wala siyang naramdaman na lamig ng hangin na pumapasok sa dingding. Tahimik, ngunit puno ng kapayapaan. Salamat, Panginoon, bulong niya, habang tinitingnan ang paligid. Lumabas siya sa balkonahe, at doon niya nakita si Manny, nakaupo sa duyan, hawak ang tasa ng kape, nakangiti habang pinagmamasdan ang taniman ng saging sa malayo. Gising na pala kayo, Tay, sabi ni Manny. Oo, anak, tugon ng matanda, nakangiti. Hindi ko alam kung panaginip ba to o totoo. Totoo po, Tay. At simula ngayon, gusto kong maramdaman niyong hindi kayo nakakalimutan. Tahimik silang dalawa sandali, habang ang hangin ay marahang dumadaloy sa paligid. Ang araw ay tila mas maliwanag at ang langit ay kulay asul na parang bagong simula. Tay, sabi ni Manny, bukas, gusto kong maghanda tayo ng konting salo-salo. Gusto kong makasama niyo ang mga kapitbahay, ang mga taong nakasama niyo sa hirap. Simple lang, walang engrandeng okasyon. Pero gusto kong maramdaman niyong may pamilyang nakapaligid sa inyo. Napangiti si Mang Andres. Matagal na rin akong hindi nagluluto para sa marami, anak. Sige, ako na ang bahala sa pancit. Kinabukasan, nagising ang buong baryo sa amoy ng nilulutong pagkain. Ay mga bata ay nagtatakbuhan, ang mga matatanda ay nag-aayos ng mga upuan. At sa gitna ng lahat ng ito, ang bagong bahay ni Mang Andres ay tila naging sentro ng pag-asa.
May mga lobo na kulay puti at asul, may simpleng tarpaulin na nakasabit, "Salamat, Tay Andres." Sa ilalim nito may mesa na may mga pagkain, adobo, pansit, lumpia at bibingka. Habang abala ang lahat, dumating si Manny. Simple lang ang suot niya. T-shirt at pantalon, walang gwardya, walang entourage. Nakangiti siya habang binabati ang mga kapitbahay. "Magandang umaga po. Salamat sa pagpunta niyong lahat." "Sir Manny?" Sigaw ng mga bata, sabay takbo sa kanya, may dalang papel at bola para magpa-autograph. Ngumiti siya, isa-isang nilagdaan, ngunit sa bawat pirma may halong lambing at tawa. "Mag-aral kayong mabuti, ha? Ang tagumpay hindi lang sa laban, nasa puso." Habang abala ang lahat sa kainan at tawanan, lumapit si Mang Andres sa gitna. Tumayo siya sa harap ng mga kapitbahay. Hawak ang mikropono na parang unang beses niyang magsalita sa maraming tao. Tahimik ang lahat nakikinig. "Mga kababayan," sabi niya, "hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag yung nararamdaman ko ngayon. Isang araw nagdasal lang ako na sana, kahit konting bubong, at ngayon, heto, may tahanan na ako." Napaluha siya. "Pero higit pa sa bahay, binigyan ako ni Manny ng pag-asa. At hindi lang ako, tayong lahat. Dahil pinapaalala niya sa atin na may mabuting puso pa rin sa mundo." Palakpakan ng mga tao, ang ilan ay tahimik na umiiyak. Si Manny nakayuko, pinupunasan ang mata. "Ay kayo po ang inspirasyon ko. Kung hindi dahil sa inyo, baka hindi ako umabot dito. Kaya kung may dapat magpasalamat, ako po yon." Sa gitna ng kasiyahan may lumapit na isang babaeng payat, nakasuot ng simpleng bestida, hawak ang maliit na rosaryo. "Tay Andres," sabi niya, "ako po si Aling Nena, yung kapitbahay niyong tumulong noon sa pag-aalaga sa mga apo niyo." Ngumiti si Mang Andres. "Ah, Nena, kamusta ka na?" "Maayos na po, Tay. At gusto ko lang pong sabihin." Tumitig siya kay Manny. "Sir Manny, salamat din po kasi sa ginawang ito binigyan niyo rin kami ng inspirasyon. Ngayong araw na-realize ko, hindi kailangang mayaman para tumulong." Tumango si Manny, "Tama ka, Aling Nena. Ang kayamanan nawawala, pero ang kabutihan, walang hanggan." Maya-maya naglabas si Manny ng maliit na kahon. "Tay," sabi niya, "may isa pa akong regalo." Binuksan ni Mang Andres ang kahon at sa loob ay may makintab na susi. "Tay, ito po ang titulo ng lupa. Sa inyo na to. Kayo na ang tunay na may-ari." Napatakip sa bibig ang matanda. "Anak, sobra na ito." Ngumiti si Manny. "Walang sobra sa taong nagbigay sa iyo ng pag-asa. Lahat ng ito dahil karapat-dapat kayo." Lumapit si Mang Andres, niyakap siya ng mahigpit. "Emmanuel anak, salamat. Hindi lang bahay ang binigay mo. Binigyan mo ako ng dignidad, ng kapayapaan, at ng dahilan para mabuhay ng masaya sa mga natitirang araw ko."
Habang nagtitipon pa ang lahat, ang araw ay dahan-dahang lumulubog. Ang langit ay kulay kahel at ginto, at ang bagong bahay ay kumikislap sa liwanag ng dapit hapon. Ang mga bata ay tumatakbo sa bakuran, ang matatanda ay nagkukwentuhan. At si Mang Andres ay nakaupo sa duyan, nakatingin kay Manny na tahimik lang hawak ang tasa ng kape. Tay, sabi ni Manny, naalala niyo po ba dati sabi niyo sa akin, kapag nakamit mo na ang pangarap mo, balikan mo ang pinanggalingan mo. Tumango si Mang Andres. Oh anak, at masaya akong ginawa mo yon, ngumiti si Manny. Hindi lang po ako bumalik, dinala ko rin ang pangarap niyo. Tumawa si Mang Andres sabay patak ng luha. Anak, kung ganito ang magiging dulo ng laban ko sa buhay, panalo na ako. Sa ilalim ng lumulubog na araw, dalawang henerasyon ang nagtagpo. Isa na minsang nangangarap at isa na nagtiwala sa pangarap. Ngunit sa mga darating na araw, may huling sorpresa pa si Manny. Isang regalong magpapaiyak sa buong baryo. Lumipas ang ilang araw mula nang maganap ang pagtitipon. Tahimik na bumalik sa normal ang baryo, ngunit ang bagong bahay ni Mang Andres ay nanatiling sentro ng pag-asa. Araw-araw may dumadalaw, mga batang gustong magmano, mga kapitbahay na humihingi ng payo, at minsan mga estrangherong dumaraan lang, ngunit humihinto para tumingin sa bahay at sabihin, "Ang ganda, parang may kwento." At totoo nga, bawat pader, bawat haligi may kwento ng kabutihan, ng utang na loob, at ng pagmamahal na hindi kayang bilhin ng kahit anong yaman. Isang umaga, bumalik si Manny sa baryo. Tahimik lang siya, walang anunsyo, walang kamera, bitbit ang maliit na kahon na balot sa puting tela. Pagdating niya sa bahay, nakita niya si Mang Andres sa hardin nagtatanim ng mga bagong bulaklak. "Tay," tawag ni Manny. Ngumiti ang matanda. "Anak, mabuti naman at dumalaw ka ulit. Halika, may bagong tanim ako, sampagita, para raw magdala ng kapayapaan." Lumapit si Manny at ngumiti. "Ang bango, Tay, bagay sa bahay ninyo." Tahimik silang dalawa habang pinagmamasdan ang mga bulaklak. Pagkatapos nagsalita si Manny, "Tay, may isa pa po akong gustong ibigay." Inabot niya ang maliit na kahon. Ngumiti si Mang Andres. "Naku anak, sapat na tong bahay. Hindi ko na kailangan ng iba." Ngunit itinulak ni Manny ang kahon sa kanya, marahan. "Pakibuksan po, Tay." Dahan-dahan niyang tinanggal ang tela. At nang bumukas ang kahon, lumabas ang isang lumang relo. May gasgas, may kalumaan, ngunit maayos pa. Ang parehong relo na minsan niyang ipinahiram kay Manny dalawampung taon na ang nakalipas. Noong unang laban nito sa Davao. "Tay," sabi ni Manny, "yan po yung relo na hiniram ko sa inyo noon. Sabi niyo, isuot mo yan sa laban mo anak, para maramdaman mong hindi ka nag-iisa. Hindi ko na ibalik agad kasi takot akong mawala. Pero ngayong nandito na ako, gusto kong ibalik sa tunay na may-ari."
Napatulala si Mang Andres. Tiningnan niya ang relo, hinawakan, at agad na napuno ng luha ang kanyang mga mata. "Akala ko nawala na ito, anak. Pero heto pala, nasa kamay ng batang pinangarap kong magtagumpay." Tumango si Manny. "Hindi po nawala, Tay, kasama ko sa bawat laban. Bago ako lumaban, tinitingnan ko itong relo at sinasabi ko sa sarili ko, may isang taong naniwala sa akin noong wala pa ako." Lumapit si Mang Andres. Hinawakan ang balikat ni Manny at mahina ngunit puno ng pagmamahal ang tinig niya. "Emmanuel, anak, kung ang oras ay paulit-ulit lang, gusto kong bumalik sa araw na tinulungan kita para maramdaman ko ulit yung saya ng makita kang umahon." Ngumiti si Manny, luhaan. "Tay, hindi mo na kailangang bumalik. Kasi bawat oras na tumatakbo ngayon, dala pa rin natin ang araw na yon." Habang nag-uusap sila, dumating si Aling Lorna, ang asawa ni Mang Andres, nakasakay sa wheelchair. Mahina na ito ngunit nakangiti. "Emmanuel," sabi niya, "ang bait mo talaga sa amin. Nakita mo ba ang bagong kurtina ko? Si Andres ang pumili." Tumawa si Manny. "Bagay sa inyo, Nay. Maganda pong kulay, parang liwanag." Ngumiti ang matanda. "Liwanag nga. Dahil sa bahay na ito, kahit mahina na ako, ramdam kong ligtas kami." Naupo silang tatlo sa balkonahe, habang ang hangin ay marahang humahaplos sa paligid. Sa malayo, tanaw nila ang mga bata sa kalsada, nagkakantahan, naglalaro. At sa sandaling iyon, parang huminto ang mundo. "Tay," sabi ni Manny, "minsan, iniisip ko, baka ang yaman hindi sukatan ng tagumpay. Baka ang tunay na yaman ay yung may mga taong nagmamahal sa'yo kahit wala kang maibigay." Ngumiti si Mang Andres.
Anak, totoo yan.
"Kasi kahit wala ka noon, mahal ka na namin ni Lorna." Tahimik silang tatlo. Ang araw ay nagsimulang lumubog, at ang kulay ng langit ay naghalo sa ginto at pula. Sa ilalim ng liwanag na iyon, ang bagong bahay ay kumikislap na parang simbolo ng panibagong buhay. Pagkatapos ng ilang linggo, pumanaw si Aling Lorna habang natutulog, mapayapa, nakangiti. Si Mang Andres ay tahimik lang. Hawak ang kamay ng asawa hanggang sa huling sandali. Nasa tabi niya si Manny, tinulungan siyang ayusin ang lahat. Sa libing, maraming dumalo, mga kapitbahay, mga dating kasamahan, at maging ang mga batang tinulungan nila noon. Tahimik lang si Manny habang pinagmamasdan ang kabaong. Lumapit siya, inilapag ang relo sa ibabaw ng bulaklak. "Tay," bulong niya, "panahon na siguro para magpahinga si nanay. Pero ang oras na iniwan niyo sa akin, hindi ko kakalimutan." Kinabukasan, umalis si Manny ng baryo. Ngunit bago siya sumakay sa sasakyan, tumigil siya sa harap ng bahay. Huminga siya ng malalim at tumingin sa langit. "Salamat, Panginoon," bulong niya, "dahil binigyan mo ako ng pagkakataong bumalik at maibigay ang pagmamahal na minsang natanggap ko."
Sa malayo, nakita niya si Mang Andres sa hardin, nakangiti, kumakaway. At habang papalayo ang sasakyan, ang matanda ay nakatingala sa langit, habang mahigpit niyang hawak ang relo na iniwan ni Manny. Kinagabihan, nakatanggap si Manny ng tawag mula sa baryo. "Tay Andres passed away peacefully," sabi ng kausap. Tahimik siya nakatingin sa kawalan. Pagkatapos ng ilang sandali, ngumiti siya ng may luha. Panahon na rin siguro. Ngayon magkasama na silang dalawa. Tumingin siya sa relo sa kanyang kamay. Isang duplicate na iniwan ni Mang Andres bago siya umalis. Ngumiti siya at bumulong. "Salamat, Tay, ang oras natin, hindi natatapos. Ang kabutihan ay parang oras. Hindi mo alam kung kailan titigil, pero kapag ginamit mo ito sa pagmamahal, magiging walang hanggan." Lumipas ang ilang buwan mula nang pumanaw si Mang Andres. Tahimik ang baryo sa unang linggo, parang may kulang. Wala na ang matandang laging nakaupo sa duyan tuwing hapon, walang halakhak na naririnig mula sa balkonahe, at ang mga bata ay tila nag-aabang pa rin na marinig ang kanyang tinig na nagsasabing, "Maglaro lang kayo, mga anak, pero mag-ingat sa kalsada." Ngunit kahit wala na siya, ang bahay ay nananatiling buhay, isang simbolo ng pagmamahal, alaala at kabutihang hindi namamatay. Sa bawat pagdaraan ng hangin, tila naririnig pa rin ang kanyang tawa, at sa bawat pag-ikot ng relo sa pader, parang nagpapaalala. Ang oras ng kabutihan ay hindi nauubos. Isang araw, bumalik si Manny sa baryo mag-isa. Walang bitbit na sasakyan, walang tauhan. Simple lang ang suot niya, puting t-shirt, cap at tsinelas. Pagdating niya sa bahay, huminto siya sa tapat ng gate. Tahimik lang. Ang mga halaman ay lumago. Ang mga bulaklak ni Mang Andres ay muling namulaklak. Sa pinto may nakasabit na karatula. "Bahay ni Andres, bukas para sa lahat." Napangiti si Manny. Ganon talaga si Tay, bulong niya. Buhay pa o wala na, laging nagbibigay. Pumasok siya sa loob. Amoy pa rin ang kahoy at kape. At sa mesa may nakalagay na maliit na kahon. Nakasulat sa ibabaw, "Para kay Emmanuel." Nanginginig ang kamay niyang binuksan iyon. Sa loob may sulat. Ang liham ni Mang Andres: "Anak. Kung binabasa mo ito, malamang ay wala na ako. Pero huwag kang malungkot. Kasi sa bawat halakhak ng mga bata, nandun pa rin ako. Huwag mong kalimutan, Emmanuel. Ang bahay na ito hindi para sa akin lang. Ibinigay mo ito sa amin. Pero gusto kong ibalik sa mga taong katulad natin noon. Mga nangangarap, mga nawawalan ng pag-asa, mga gustong magsimula muli. Kaya kung pwede, anak, gawin mong tahanan ito ng kabutihan. Bahay ng mga ulila, ng mga batang walang matulugan, ng mga matanda na walang pamilya. Yan ang hiling ko."
Yan ang huling laban ko. Salamat sa lahat, anak. Sa bawat laban mo, tandaan mong kasama mo pa rin ako. Sa oras, sa hangin, sa bawat paghinga ng kabutihan mo." Tay Andres, hindi napigilan ni Manny ang pagluha. Hinawakan niya ang sulat ng mahigpit at sa katahimikan ng bahay, parang naramdaman niyang may yakap mula sa hangin. Mahina, ngunit totoo. "Salamat, Tay," bulong niya, "pangako, hindi matatapos dito ang kwento mo." Pagkalipas ng ilang buwan, sa tulong ng pamilya ni Manny at ilang kaibigan, ang bahay ni Mang Andres ay tuluyang ginawang bahay ng alaala. Isang tahanan para sa matatandang iniwan ng pamilya, mga batang walang tirahan, at mga taong gustong magsimulang muli. Sa unang araw ng pagbubukas, puno ng tao ang bakuran. May mga lobo, may awitin, may dasal. Sa gitna ng lahat, nakatayo si Manny, hawak ang sulat ni Mang Andres, at sa tabi niya ay mga batang nakangiti. "Mga kababayan," sabi niya sa mikropono, "ang bahay na ito ay hindi para sa akin, hindi rin para kay Tay Andres lang. Ito ay para sa bawat Pilipinong minsang naligaw, pero gustong bumalik sa kabutihan." Tumigil siya sandali, pinunasan ang luha. "Si Tay Andres, isang simpleng tao lang. Pero sa kanya ko natutunan na ang tunay na yaman ay ang puso na marunong magmahal. Kaya simula ngayon, ang bahay na ito ay magiging tahanan ng pagmamahal, tulad ng tahanang binuo niya para sa atin." Palakpakan ng mga tao. May mga umiiyak, may mga nakangiti. Ang mga matatanda ay nagsimulang magdasal at ang mga bata ay tumakbo sa paligid, naglalaro sa ilalim ng araw, parang ang buong baryo ay muling nabuhay. Sa dapit hapon, natapos ang seremonya. Tahimik si Manny, nakaupo sa lumang duyan ni Mang Andres. Tinitingnan niya ang bahay, ang mga ilaw na kumikislap, at ang mga taong nakangiti habang kumakain sa mesa. Ang hangin ay malamig at sa bawat ihip nito, tila naririnig niya ang tinig ng matanda. "Anak, proud ako sa iyo." Ngumiti siya, tumingin sa langit. "Salamat, Tay. Dahil sa iyo natutunan kong ang bahay, hindi lang tirahan, kundi tahanan ng mga puso." Kinabukasan, habang papalubog ang araw, isang batang ulila ang lumapit kay Manny. "Sir," sabi ng bata, "salamat po ha. Sabi po nila, dito na raw ako titira." Ngumiti siya at hinaplos ang ulo nito. "Oo anak, dito ka titira at dito mo mararanasan kung gaano ka kamahal ng mundo." Habang papasok ang bata sa bahay, ang pintuan ay dahan-dahang nagsara. Sa taas ng pinto, nakaukit sa kahoy, "Bahay ng alaala, itinayo sa kabutihan." May mga bahay na gawa sa bato at may mga bahay na gawa sa puso. Ang una, nagtatagal sa panahon. Ang huli, nananatili magpakailanman. At sa bawat taong tinulungan mo, nagtatayo ka ng tahanan sa kanilang alaala.